I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Mo kasi.
Oh, out ka na!
Wala. Oy, start na ba yun? Okay.
Out ka na.
Okay.
Sige, sino una? Sino una? Mama Jake, sino?
Parang seryoso na si Miss V. Kaya nag-aano na siya, si Mama Jerry.
Oh, sino una? Sino una? Mama Jericho una.
Na ano, oo.
Oh.
Mahaba yun. Caught in a Bad Romance.
Caught in a bad romance. 1, 2, 3, go.
Ah.
Dapat poker face lang. 1, 2, 3, go.
Oh, ah, ah.
Bitin na.
Ah, bitin ba? <laughs> Paano? Dire-diretso ba?
Sabi ko na
Ang haba na.
tsaka ang baga. Ang baga.
Ah, ah.
Caught in a Bad Romance.
Ay, hindi ko alam na.
Ayun, ngayon romance.
Oh, romance.
Ikaw na kasi.
Oh, si Mama Jake una.
Oo.
Bitin ba?
Bakit ako yung first? Sige na nga, ako na yung first. Para hindi ako matawa.
Oy, si Miss B, pag yan nadura mo.
Para hindi ako matawa. <laughs> Ano ba ito? Eh, lahat naman tayo tumawa, so lahat na tayo out.
Out.
Okay. Wala.
Wala pa.
Wala pa, hindi pa ako kumakanta.
Oh, <laughs> tumawa ka.
Oh. Oh. <laughs> Bakit ko kumanta? Bakit ganun?
Oh.
Para akong lola kumanta.
Hindi niya magawa.
Okay. Oh. Caught in the bad romance.
Ay, ang galing.
Ikaw na.
<laughs>
Ako na lang next, tas si Miss B.
Oh, sige. Okay.
Game. Oh, caught in a bad romance.
Oy!
<laughs> Ganon!
Mariah.
Wala.
Naiba?
Bakit sa akin hindi ako nakakanta?
Sabi dito, sabi poker face ng poker face sa likod. Alam mo si Sent. <laughs> Si Sent, gusto ko isama kasi hindi ko akalain.
Dali, dali mo.
Nakakatawa siya
Hindi.
Dali na.
kumanta. Bakit ganun? Pag natatawa.
Si Sent. Si Sent.
Ang lalaki.
Ay, po.
Oh. Para di ka matawa both.
Chantal underscore Rius.
Caught in a bad romance.
Hi.
Sana makano.
Paano? Try mo nga hawakan yung...
Oh.
<laughs>
Ay, dapat pala pa girl.
Oh my God. Jamaica? Jamaica underscore stone.
Sel.
Oh, oh.
Lumabas siya. V, anong una ko?
Alam mo, dapat si Ate Celine sama natin din.
Ang nagbabalik.
Gerson muna o kailangan?
Ate Sel.
Si Gerson, si Sel, ikaw, yung gano'n.
My God, ang saya nun. Kasi ginawa nga namin yun. Tapos ang tumawa may hampas ng water bottle sa ulo.
Ay, ang sakit!
Sa ulo? Grabe naman!
Video na yun.
Nasa akin pa rin yung video na yun.
Napaka ano naman.
Na-post ko ba yun ever?
Nakatayo siya yung
Parang no, no? Post ko ba?
Oo.
I-post ko kaya sa story lang. Just so you can see yung mga kalokohan na. Hi, Raho! Yung mga kalokohan natin.
Laurel? Laurel?
Raho?
Serrano.
Ah, sira.
Raj? Raj? Si Raho Laurel?
No, Serrano.
Ah, okay. Akala ko si Raj.
Ayun. So, baka i-post ko. As in, sobra.
Is this without filter?
Walang filter yan.
Oh my gosh.
What can you say?
Ang fresh.
Ang payat mo nga.
What's the secret?
There's no filter.
What's the secret? <laughs>
Sa secret. Ate Sel.
Sel!
Eh, ito si Gerson. Si Gerson. Okay. We have player number 4.
Gawin ko lang ito.
3, 5.
Eh, sorry ba?
1, 2, 5.
Go lang po.
Ano to?
We have player number 5.
Yung oh, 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 caught in a bad romance.
Walang tatawa.
Teka dito.
Kailangan seryoso lang.
<laughs> What's the secret?
Gerson, kaya mo yun.
What's your secret? Secret. Ang secret ko ni... Uy, I think we're gonna play a game.
Hindi ako makatawa. Hindi ako makain.
I think ikaw ang una ngayon, Miss B, kasi ikaw yung last week.
Si Gerson na.
Anong gagawin?
Papalitan na.
Tapos?
Dapat si Sent nandito.
Tawagin mo.
Na kay Kuya Don nga.
Lumabas.
Secret? What's the secret?
Okay. Okay, game.
Sino? Tapos dapat, ay, hindi, wala tayong water.
Tingin, trial, trial.
Ha?
Tingin trial.
Halika na, game na to.
Game
Walang
Trial lang.
na.
trial-trial, ma. <laughs> Walang trial-trial.
Okay.
Go na.
Ikaw muna una, Belle.
Okay. Oh, oh.
Oh, <laughs> bakit?
Si Miss B Si Miss B kasi.
Poker face nga, di ba?
Tinitingnan mo pa rin na. Oh, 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 caught in a bad romance. Oh,
Oh, caught in a bad romance. Oh,
Ay!
Mama Cherry.
Uy!
Ikaw muna. Oh, caught in a bad romance.
Wow!
Wow! Ano yun? Parang may hugot yun. Parang may laman yung bad romance.
Parang totoo yun.
Parang totoo yun. Yung biglang bad romance.
May luha. Iyak na.
Biglang may luha. Yan na.
Kaya mo yan.
Wala talaga makatalo kay Mama Jerry. Bitin.
Wala.
Natatawa ako.
Bitin.
Natatawa kasi ako. Hindi ako pwede sa game na to.
Ako ma.
B, sumali.
Ay!
Bubuka lang.
Ano song?
Bad romance pa rin tayo.
Karaoke.
Ikaw yung first.
Oh, magandang romance.
Ikaw na yung first.
Hindi nga ako marunong.
Okay lang yung bad romance.
Gusto ko magbasa sa.
Bad romance. Gusto niya kasi yung bad romance.
Yun kasi talaga yun eh. Kasi yung kanyang theme song ngayon.
Oh, start version.
Okay.
Ako, ikaw na Mama Cher.
Oh, Mama Jerry, start. Parang dapat romance si Mama Jerry.
Ma, dito ka.
Oo nga kasi hindi namin makikita kung ano yun.
Para naka-ano.
Bawal nang tumawa or bawal na lang ngumiti.
Oh, sige. Ayun nga, bawal ngumiti yung last week.
Ayun ba yun?
Hey, hey, hey.
Ma, ano ba?
Charot na
Explain mo na yung mechanics. Ano na to, di ba?
Alam mo na to. Okay.
Oo nga, no. April boy talaga.
Natatawa ako na.
Oh, for that, meron ka ng isang ano nagkakatawa mo.
Okay. Rinig ba nila tayo? Alam niyo, dapat tinitle ko tong Ring a Bell. Diba?
Huh?
Ay, yeah.
Dapat Ring a Bell. Guys, okay.
I was asking you.
Hindi na siya high ngayon. Ring a bell na po. Okay. Go, Mama Jerry. Tapos tatapikin mo kung sino gusto mong next na pakantahan.
Go first. Ah, sige. Ikaw yung susunod.
Ang hirap naman. Kinakabahan naman ako dyan.
1, 2, 3, go.
Oh, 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 oh. <laughs> Hindi ko alam.
Oh, oh, caught in a bad romance.
Smile ka mo. Ay, ba't na?
Oh!
Hala ka. Hala kita na yun na. Hinampas ang isang cake Calvin.
Tinotoo niya.
Sakitan mo.
Sige, wala mo na personal ngayon. Oy, tumawa.
Oh.
Pagkatapos ng live, tignan mo, away-away kami.
Okay.
Okay. Oy, ikaw na next.
Tayo na lang natin. Hindi na lang tayo maintindihan.
Ikaw na ang next.